Magandang umaga dyan mga ka-farmers. Yung topic ng video ko ngayon ay ito sa tanim ko na yung gabi, taro. Bale ito mga ka-farmers ay hinukayan ko ng medyo mga malapit sa dangkal yung lalim niya. Tapos nilagay ko ito yung pangtanim, nilagyan ko lang konting lupa para matabunan yung ugat niya. Tapos nilagyan ko ng mga kunting damo na tuyo para magsilbing pinaka-organic niya at pinakapagkain. Para habang lumalaki yung laman niya, may kinakain siya at magiging malusog siya. At saka hayaan na lang ito na unti-unti magtabon yung lupa sa taas habang umangat yung laman niya para matabunan at medyo maging malusog siya at maging malaking laman. Kaya pwede rito mga ka-farmers na diligan ng abono para lalo siyang tumaba o gumanda. Ayan. Kasi yung pinaka-purpose ng ganitong malaking butas para maluwang yung lalaki ng laman niya. May hindi maginhawa sa kanya, sa puno niya. Kaya the best yung ganitong diskarte. Pwede rin itong takpan ng pakunti-kunti mga ka-farmers para matabunan yung puno niya kung sakaling lumaki na yung laman niya. Kaya ayan, ito bali green variety pala ito. Tinanim ko pala ito mga ka-farmers sa linya ng okra. Dahil yung okra ko ay medyo palipas na rin. Kaya tinanim ko para naglinis ako ng okra. Nalilinisan ko na rin yung gabi. Tsaka pag time na nag-abono ako ng okra, pati yung gabi kakain na rin. Kaya double purpose para mapakinabangan natin ng husto yung abono. So ayan mga farmers. Bali ito mga farmers ay nag-iipon pa lang ako ng mga angko pang tanim. Parang pinapadevelop ko pa lang. Ayan. Dahil nagtanong-tanong din ako sa mga expert magtatanim ng gabi, ganyan ang diskarte nila. At saka nagsuri rin ako sa YouTube, ganun ang karamihan diskarte. Kaya ginawa ko na sa sarili ko. Ito ayan mga ka-farmers. Oh. Ito yung variety ito pala yung violet. Masarap din laman ito. Masarap tong sa mga pangmerienda at halo sa mga karne. Ayan oh. Ganyan lang mga ka-farmers, simple lang. Hukayan natin ng mga malapit isang dangkal. Tapos lalagay natin yung pantanim at tatakpan ng kunting lupa. Ayan oh. Pwede natin lagyan ito ng mga damo-damo para pinaka-organic niya pagkain ng laman niya para mabilis siya maglaki at magiging malusog yung lupa.
At pwede rin itong apply mga ka-farmers ng synthetic. Idilig man or ilagay ito sa tabi, ibaon siya para makatulong sa magbilis maglaki ng kanyang laman. Ayan. Para kasi yung gabi mga ka-farmers, pag malaki yung dahon niya, medyo malusog siya, yung malaki rin laman niya. Kaya ganun yung kailangan patabaan natin para maging malaki yung mga dahon niya at katawan niya para lumaki rin laman niya. Ayan mga ka-farmers, oh. Bale ito ay pinaparami ko yung similya ko ng gabi para next year marami na akong pantanim. Kasi ito mga ka-farmers ay magkakaroon ng suwi niya. Pares nito, ito may suwi na. Ito kung sakaling lumaki ito mga ka-farmers ay pwede nang ikat siya dito, itanim uli o dito. May ugat kasi yan dito, pwede nang pantanim uli. Kasi kailangan tanggalin lahat ng suwi nito para ito yung pinaka-main niya ay lalaki yung laman, hindi siya mababansot. Yan mga farmers, oh. Ganyan lang magtanim ng gabi, simple lang. Ayan. Kasi yung gabi ay hindi masyadong magastos, tsaka medyo ma-presyo rin yung laman niya pag binibili. Kaya minsan na-inspire ako na magtanim ng gabi. Kaya nag-iipon ako ito ng pantanim para next year medyo marami na yung pantanim ko. Ayan mga ka-farmers, malapit lang pa ito sa kubo ko, sa bahay, ito sa farm. Kaya sa mga nanonood ng video ko ngayon, kung mahilig din sa paghalaman ay sana pa like and share nyo po. At pa-subscribe na rin po. Pang marami pa kayong malaman sa mga susunod ko pang video about farming. Ayan. God bless you all at sa mga nag-subscribe sa akin, salamat sa inyong tiwala at patuloy na pagsuporta sa aking channel. Sa mga bago kong subscriber pala, thank you sa pag-subscribe nyo. Shout out sa inyo. Ayan. Pag medyo lumaki na pala ito at medyo maganda na yung progress ay i-update ko ito mga ka-farmers yung tanim ko ito na gabi. Ayan. Maghanap ako mga ka-farmers ng iba pang variety. Ito kong magkoleksyon ng maraming variety ng gabi Para matatry ko kung saan yung pinakamaganda maglaman. Dahil maraming variety yung gabi. More than 10 yata yung variety nito. Tsaka ayan yung mga kapar, maganda pag nakalinya siya. Maganda tingnan, lalo pag yung malaki na yung puno niya. Maganda nang tingnan, lalo pag straight siya. Tsaka pala mga ka-farmers, ito ay masarap gulayin. Ito yung pinakakuha niya, takway, yung suhi niya. Masarap to sa mga kahit anong luto, mga sinabawan man. Tsaka mabilis lang ito magsuhi. So hanggang dito na lang mga ka-farmers ang aking video. Thank you for watching. Bye bye.